Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ika-82 taong paggunita ng Araw ng Kagitingan sa Pilar, Bataan ngayong araw. May report si Kenneth Paciente live. Kenneth?
Magiting na umaga, Audrey, pangungunahan nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan dito sa Mount Samat sa probinsya ng Bataan. Nakatakdang dumating ang Pangulo rito sa Mount Samat National Shrine dakong alas 8 ng umaga. Pangungunahan niya ang mga aktibidad sa selebrasyon ng ika-82 taong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan na may temang pagpaparangal sa kagitingan ng mga veterano sa ligan para sa nagkakaisang Filipino. Inaasahang si Pangulong Marcos Jr. ang mangunguna sa wreath laying o pag-aalay ng bulaklak sa dambana ng Kagitingan at tolling of bells. Pagkakataon din ito, Audrey, sa Pangulo para ilatag ang mga programa at plano ng pamahalaan sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga veterano ng digmaan at ng kanilang pamilya. Ang Araw ng Kagitingan, Audrey, ay ginugunita bilang pag-alala ng sumuko ang puwersa ng mga Filipino at Amerikano sa Japanese forces noong World War II. Halos 80 sundalo ang sumuko sa pagbagsak ng Bataan na siya ring naging hudyat ng Death March. Sa mga oras na ito, Audrey, ay inaantabayanan natin yung pagdating ni Pangulong Marcos Jr. dito sa venue at mahigpit na ngang ipinatutupad yung seguridad dito para maiwasan ang anumang untoward incident. May mga nakita na rin tayo na ilang mga veteranong sundalo na dumating dito at nandito na rin yung mga miyembro ng Boy Scout of the Philippines at Girl Scout of the Philippines. At may mga nagpe-perform na rin habang hinihintay ang pagdating ni Pangulong Marcos Jr. At magbabalik tayo maya-maya lamang, Audrey, para magbigay pa ng karagdagang update. Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.